Parang dito tayo dumaan kahapon. Ano? Yung palabas niya yung tsaa. Yung palabas niya yung tsaa.
Sorry ass DJ.
You can get some.
Pag yan puro lusong, pag naniwala ka kay Mari, patay eh.
Doon kami galing kanina, yung baba na yan. Ano? Yan.
Hindi, maniniwala ka doon sa puro lusong.
Yan na yung kalsada na yan guys, kita niyo yan.
Ayun na, namili pa eh. Doon tayo sa kaunti o doon sa marami. Pili yung kakaunti daw eh.
Ano? Ang layo niyan.
Kakaunti palang patag.
Diyan kami galing. Doon. Tapos pupunta kami doon.
Kanina sabi isang ahon lang daw. Payag na kayo.
Yun, pupunta kami doon. Yun, dyan pa.
Banayad na.
Yun. Pinakatuktok na yan. Diyan kami pupunta. Ay, yung mga kasama ko, parang wala lang oh. <laughs> Ako mamatay-matay na ako sa pagod eh. Ay sila oh, parang wala lang oh.
Patagilid na kalsada.
<laughs>
Patag pala, patagilid pala.
Yan guys, ang ganda oh, tea farm. Taniman ng tsaa. Yan yung ginagawang tsaa. Yun, ang dami. Yung ginagawang tsaa pala no, yung bubot na dahon no. Yung pinakasibol niya.
Oo,
Yung talbos niya.
yung isa malupit, nakapagkuhan pa eh, nakapag-selfie pa eh, habang nagbisikleta eh.
Guys oh.
Tapos nakita nyo yun guys, oh, yung ano na yun. Nung nakaraan doon kami galing. Yung tinatawag na kalabaw, ayan oh. Yung parang may bahay na yan. Diyan kami galing nung nakaraan.
Yan lang naman bundok. Ako okay lang sa akin. Sa'yo na ako maiwan eh. Pagod na ako, Brad. Ako din naman eh. Pinipilit. Doc, salikan. Yan, 1, 2. Ayun. Isa pa, ako. Yun, yung tea farm oh.
Yun guys, nandito na kami sa pinakatuktok talaga. Tapos pababa na kami, pauwi na.
Ano pakitin na yun?
Yung pupuntahan pa natin yung bundok na pinagaganapan niya.
Ayun guys, oh, may tea farm. Ayan oh.
1, 2, 3, 4.
Dami.
1, 2, 3, 4 pa daw.
Mga tsaa yan. Yan ang ginagawang tsaa.
Apat na bundok pa akitin natin?
Hindi, isa lang tayo yan.
Kala ko apat na.
Ayun, doon kami galing yung kalsada na yun oh.
Apat na bundok pa eh.
Grabe, ang taas.
Yan yung tauhan, malayo pa.
Ayun sila, parang wala lang.
Si Burgess nauna na.
Ah, maliligo.
Hindi, diretso tayo takaw.
Yan guys, ang ganda ng ano guys oh. Ang ganda ng view.
Malayo pa ba yun? Magtatawa ka?
Ayan oh.
Masarap ba yung taho na yun?
Sulit yung pagod. Sulit yung padjak.
Eh, yan naman hirap sa'yo eh. Kaya, sa susunod talaga pag meron ako.
Ayan oh. Tea farm.
Pagka nagkaya ka, hindi na ako sasama sa'yo. Tutulog na lang ako.
Ayan.
Niyaya ba naman ako kagabi? Sabi niya, tara tayo. Sino kasama? Tawag rito.
Ayan.
Sino naman siya?
Ah. Tingnan nyo guys oh. Bundok na bundok guys, pero may train. Ayan oh.
Caterpillar.
Yan, train yan. Nandito na kami sa pinakatuktok ha, pero may train pa rin. Yan oh. Yan ang kagandahan dito sa Taiwan.
May kotse, may kotse.
Pati bundok may train.
Pero bundok eh.
Yun. Paakyat yun, yung train na yun.
Yan, yung pang-apat na yun, doon pa kami dumaan.
Paakyat sa pinakatuktok doon. Doon.
Yan o, lakas oh.
May farm, may manggagawa sa train, ay sa farm, ayun oh.
Doon lang paglagpas ng train.
Ikaw naman, Brad. Nakakahiya naman sa'yo. Baka sabihin mo.
Nang-harvest siya ng ano, nang-harvest ng tsaa.
Oo, oh, didiretso, dito tayo dadaan eh.
Ayan oh.
Sabi niya, Doc, ngayon nga lang ulit ako pumadyak, pambihira kayo. Hindi niyo ba ako pinicturean?
Hinaharvest nila yung tsaa. Ayan oh. Tsaa yan.
Unlimited ko naman yan, i-film eh.
Sayang kasi yung jersey.
Tsaa. Hinaharvest nila tsaa.
Hindi na, kakadaan na.
Ayan oh. Tsaa yan.
Kakadaan lang yung train.
Isa lang daw eh. Oh. Ingat, Brad. Alis. O, tara na, tanghali.
Bagay, 10:30 na eh.
Ah. Nang-harvest sila oh.
Yan o, dami.
Nang-harvest ng tsaa.
Sa talbos lang ba kinukuha nila?
Talbosan lang. Kaya nga. Oo. Maganda daw dyan yung unang talbos.
Ito yun, di ba?
Tara.
Ayan.
Sama pa yan, di ba?
Yung maliliit lang. Kaya yan. Dulong-dulo lang. Maganda daw dyan yung kukuha niya yung unang talbos.
Ano, tanong tayo, may part-time? <laughs>
Part-time. <laughs> Tara, part-time tayo kahit kalahating oras lang.
12 hours na padjak.
<laughs>
Kalakad na. Eh, paano makakalakad ba tayo? Padalgan na daw.
Everybody shake it, baby.